Yan guys, karga-karga ni ate ang mga kambing niya. May nagbili kasi ng kambing niya guys. Binibinta niya ang kambing niya kasi meron siyang mga bayarin. Kaya napilitan siyang ibinta. Sayang nga eh. Pero walang choice si ate. Yan. Yan yung mga nagbili guys, yung nakatricab na yan. Yan si ate, bumalik. Ang bilis maglakad ni ate guys, tingnan mo.
Naba isa dito?
Kahit madamo, hindi alintana ang madamo. Yan. Dala na naman niya yung isa pa. Dalawang, dalawang kambing kasi yung bininta ni ate guys. Yan, tingnan mo siya, karga-karga niya ulit. Parang baby ang kambing ah. Ito na siya. Yan. Ma! Parang hindi mabigat. Hindi ko siya tinulungan guys, no? Ang bad ko, hindi ko siya tinulungan. Doon na siya. Ayan.
Duha na lang to kay inaana dumang.
Sundan natin siya guys, sundan natin. Nandito tayo. Tayo ang taga-video niya.
Dai sumpaya dito. Ah. Lagi. <laughs> Kasi maglupot na dong ha.
Nangilak-kilak man ka?
Baligya akong kanding.
Ngano? <laughs> Nya magilak di kang baligya, may gani kay nahalin.
Sayang man gud kay to. Kay magdagko man to nakatong isa kay mga anak kay baji baya to.
Hindi na kay makakanding baka itong daghan. Ay, sige lang makakanding ra kag daghan sa makapalit ra ka na. Palit kag napulo ka buok sunod tuig. Ya mga anak pa pud uban ni mga kanding na mabalik pa pud tong kanding. Ay, saka na tata. Saka na. Ay, nahilak di ay.
Ay, tai na lang nabilin.
<laughs>
Akong kamot. Tai-tai na lang.
Pero mas nakapag-ilis na.